Navotas City, ang tinaguriang fishing capital of the Philippines dahil ang pangingisda o may kinalaman sa pangingisda ang ikinabubuhay ng mahigit seventy percent ng populasyon ng syudad. Halos walong daang toneladang mga lamang dagat ang hinahango sa Navotas Fishport araw-araw. Alam nyo ba na isa sa pinakamalaking fishing port sa buong mundo ang Navotas Fishport at pinakamalaki naman sa Southeast Asia? Ayon sa Census Year twenty twenty, ang Navotas ay may populasyon na two hundred forty-seven thousand five hundred forty-three sa fifty-six thousand two hundred sixty na mga kabahayan. Noong unang panahon, ang Navotas ay dating parte ng Tambobong o mas kilala na ngayong Malabon. May dating pangalan ang Navotas. Ito ay San Jose de Navotas dahil sa pagpupuri nila sa kanilang patron na si San Jose. Ngunit noong eighteen twenty-seven, nagkaroon ng petisyon ang mga namumuno ng San Jose, Navotas at Bangkulasi sa gobyerno ng Espanya na ihiwalay sila sa bayan ng Tambobong at bumuo ng isang bagong bayan. Hindi naaprubahan ang petisyon dahil sa magkahiwalay ang mga baryo ng San Jose, Navotas sa Bangkulasi, gawa ng pinaggitnaan sila ng Navotas River. Pero makalipas ang mahigit tatlong dekada, taong eighteen fifty-nine, dahil sa pagkakaisa at mga ebidensya ng mga transaksyon ng mga baryo patungkol sa pangkabuhayan at mga negosyo, matagumpay na naihiwalay ang mga baryo ng San Jose, Navotas at Bangkulasi sa Malabon. Noong nagsimulang pumutok ang Philippine Revolution laban sa gobyerno ng Espanya noong taong eighteen ninety-six, opisyal na sumali ang bayan ng Navotas sa Revolutionary Government ni General Emilio Aguinaldo noong August six, eighteen ninety-eight. Noong nineteen oh three, limang taong nakalipas nang lumaya ang Pilipinas sa gobyerno ng Espanya sa bisa ng Philippine Commission Act Number nine hundred forty-two, muling pinagsama ang mga bayan ng Navotas at Malabon sa hangaring pagpapalakas ng ekonomiya at sentralisasyon.
Pero isang Navoteño ang ipinaglaban ang pagkakahiwalay ng Navotas sa Malabon. Ito ay si Bernardo Dagala. Sa bisa ng Philippine Commission Act Number one hundred forty-two, opisyal nang naideklara ang pagiging independent municipality ng Navotas noong January sixteen, nineteen oh six. Sa bisa ng Republic Act Number nine three eight seven, opisyal nang kinilalang highly urbanized city ang Navotas noong June twenty-four, two thousand seven. Pero ano nga ba ang pinagmulan ng pangalan ng Navotas? Hindi ba parang may katunog ito? Ayon sa matatanda, bago pa lamang dumating ang mga banyagang mananakop, ang orihinal na pangalan ng Navotas ay Nabutas? Oo, Nabutas. Dahil sa pagguho ng mga lupa sa isang parte ng lugar sa pagitan ng distrito ng Tondo at Tambobong. Ang parteng ito ng lupain ay sadyang malambot at sa pagtagal ng panahon, unti-unti itong gumuguho. Sa kasabay naman ng pagguho ay siya namang pagpasok ng tubig dito galing sa dagat ng Manila Bay. At sa di katagalan, kumorte ang pagguho na parang isang mahabang butas. Sa pagpasok ng tubig galing dagat ng Manila Bay, nakabuo ito ng isang ilog na tinatawag na ngayong Navotas River.